Yun na.
Uy!
Pare, karpa pare.
Karpa.
Ito mo.
Para, ay, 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 ay.
Karpa yan. Sa kabila sana. Huli, huli.
Ha?
Ayun na.
Ah, yun. Wala na, dalawa ka na yun. Uy! Yun. Oh, meron, meron, meron.
No?
Oh. Uy! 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 Oh. Okay. Ah.
Yun, sa mga pare guys, magandang umaga po sa atin lahat. Sabihin nyo ito, nandito po tayo sa patubigan at maging isda po tayo. Subukan po natin kung makakuha ng pangulam.
<laughs>
Good morning po, good morning.
Yan oh. Okay. Try, try.
Start adventure.
Oh. Maliit. Yung pinakawala nata natin yan eh.
<laughs>
Ha? Maliit pag yung pinakawala. Ay, ang dami oh.
Oo, may lagi dyan.
Oh. Ang dami po. Yung pinakawala namin, nandyan na.
At least kahit paano nakakabawi tayo.
Oh.
Hindi siya parang, oh.
Nanginginig pre.
Oo.
Ha?
Nandito sa isip ko.
Nandiyan siya.
Fresh lang yung mga bone lang.
Ha?
Bone. Eh, ikot sa tabi lang natin. Yan, tama mo na.
Ah!
Nga.
Ay, wala.
Wala?
Wala. Putik to nakuha ko.
Ito.
Nandiyan siya. Putik yung nakuha ko.
Sige, ko dito pa dito. Sa tapat lang. Yan, baba. Yes, yan. Natatama mo na. Yes. Yun, angat.
Wala pa rin.
Diyan, nandiyan na.
Wala.
Yun o!
Asa?
Yun!
Wala. Ay, oo. Meron. Maliit.
Ha?
Maliit pala.
Maliit lang. Ang ano lang.
Ito po.
Oh.
Maliit siya.
<laughs>
Kala ko naman malaki. Nabalo sa putik eh.
Kala mo yung tig isang kilo ha.
Oo. Binalik po namin maliit.
Ang laki ng bula pero maliit oh.
Oo.
Oh.
Pero pre.
Hey, hey, hey.
Hey, ano yun?
Laki yata yan.
Ano yun pre?
Oh.
Wala, hindi siya gumalaw dito. Na-corner mo na. Hindi siya gumalaw doon eh.
Yung ilog oh. May isda.
Meron sa loob.
Oo.
Ah?
Oo. Ano yan?
Meron daw dito sa loob sa butas. Ay, igat. Ha?
Oh,
Ah, igat siya. Oh. Oh, igat.
ingat po.
Meron din dito sa loob.
Wala dito.
Ayun oh, gumalaw doon pre oh.
Hindi na yan. Dalag to eh, dalag.
Meron din. Dalag. Nakadalawa ka sa pwesto pag ganyan.
Wala.
Wala. Ha?
Wala.
Wala siya. Berde ang tubig ngayon oh. Galing dito sa palaisdaan.
Ayun!
Uy! Eh!
Yun! Yun na pre!
Pre, ang dami sana. Eh!
Eh!
Oh, huli siya. Huli.
Huli siya.
Oh, diyan sa loob.
Dalawa eh.
Diyan sa loob.
<laughs>
Hmm? Dahil malabo, hindi mo kita.
Ganun lang pala.
<laughs> Ah, huli siya oh.
Ganun pala. Diretso.
Pwede na to. Nandito yung pinakawalan namin kasi malaki siya. Maliit po yung pinakawalan namin. 2 point. Yun, yun pre, ball. Nawala na naman. Ayun. Ayun.
Huli na yan!
Ah! <laughs> Huli. Ah, yung bi natin kasi medyo mabigat kaya hindi tayo gaano makasabay. Oh, good size na po yan. 3 finger. Takbo. Takbo, takbo. Ano kaya yan? Ay, nakalis na yung isa doon.
Ay! Ito. Wala eh.
Uy!
Pare, karpa pare.
Karpa.
Pare, ito mo.
Ay.
Karpa yan.
Ay.
Sa kabila sana.
Ayan, karpa. May karpa dito.
Ito, kumoy.
Ay, nakalis yung natumba. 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 Laki ng karpa. Umangat.
Sarap niya.
Karpa siya, oh. Karpa na, oh.
Oo, karpa yan.
Madali ng karpa. Laki. Uy, ang dami pre. Hey!
Kinuryente mo kaagad. Ganda sanang tignan, no?
Pwede mo.
Huh.
Ito.
Huh.
Ito na. Ito isa. Ito.
Huh? Kinuryente mo kaagad, pre.
Hindi ko naman ba siya makita eh.
Ha?
Hindi ko na sana ganun yung karami.
Karami.
Nasa isa wala.
Ang ganda sanang ipakita yun, no? Nagwala sila. Laguna sa pangalan nito.
Hindi na makakaano.
Ha?
Ito dalag.
Dalag, pre.
Hindi ko alam kung ano. Madulas eh. Madulas lang.
Dalag po daw.
Eh, para pa ano dun sa ano, paukal.
Ha?
Sa gulong sa ilalim. Angat.
Ah, pagong na maliit na naman, oh.
Puro pa ba? Kaya nakakalito.
Maliit po. Hmm.
Kala mo dalag.
Maliit na pawikan. Uy, uy. Sige. Tuloy mo, pre.
Huli, huli, huli.
Ha?
Eh,
Ah. Yun. Wala na. Dalawa kanina eh. Huli po.
eh, isda na naman yung patubigan.
Yan, may isda na naman. Hindi pa yung pinakawalan namin to. Maliliit masyado yung pinakawalan namin. One finger, two finger lang. Ito mga three fingers na. May nagpatuyo ata dito. Yan. Yan, yan, yan.
Eh.
Lumampas.
Ano pa sa ano?
Lampas sa bato. Andiyan na sa dulo yan. Ha? Wala nanginig eh. Oh! Uy! Ano yun? Oh. Tatalo na, no?
Ganito rin, ang dami.
Janitor, no? Pahinga muna. Patubigan.
Uy.
Dalag eh.
Dalag pre.
Oo.
Lakas yung agos eh. No.
Oo.
Diyan pa yan. Diyan pa.
Hindi kami masukal doon sa ilalim. Lumitaw na ko naman.
Eh. Uy! Diyan. Oh, meron, meron, meron.
Dalag po.
Dalag po. Butaris. Butaris. Butaris, butaris. Huh. Kala ko butaris na naman. Butarik pala, butarik. Hey!
Uy, talaga naman pre. Eh, malaki-laki yan.
Uy! Malaki-laki yan. Malaki-laki to. Butaris, butaris. <laughs> Sige.
Loko ka pa yun naman.
Hoy, pre!
Eh!
Ano yun?
Eh, laki no. Laki to, laki to.
Ah, talag pre.
Dalag to, dalag.
Laki.
Kaso, nakabaon.
Ha? Nandyan.
Nandito.
Laki nun. Laki po.
Hindi ko ata makakapato ah.
Ha?
Dito na to, patay na.
Kapayin mo pre. Baba mo muna yung... <laughs> Laki. May fighting fish pa. Laki.
Tanda mo lang pre, tanda.
Ah, dito.
Tanda.
Sige. Sige, hawakan mo to.
Oo. Bakit?
Ah, sige. Sige.
Sana nandito pa.
Ah, diyan pa, laki.
Oh, hawa mo lang pre.
Sige.
Mahulog ako.
Ah, sige.
Ay!
Unahan. Sa unahan. Sa unahan. Yan.
Wala na.
Nawala. Dito sa unahan, pre.
Ay! <laughs>
Dito sa unahan, pre. Dito, dito. Dito muna tamaan eh. Nawala. Bumaw na eh. Wala. Laki pa naman.
Sayang.
Laki, no? Laki po, sayang yun, no? Hindi siya lumutang na kamukha nung nahuli namin.
Hindi lumutang na pre. Kita mo yung galaw niya, lakis.
Paspas natin.
Lakas no? Hindi siya bumangon na pre.
Bumaw kasi.
Hindi siya umangat. Kung umangat yun, huli na yun. Salok ko na yun.
Ano?
Napakalaki pa. Nagalaw ng dalag.
Eh, ano, kaya. Uy! Uy, grabe na kayo.
Okay.
Hindi siya lumutang na naman.
Okay. Eh, yung pre.
Uy! Dahan, dahan, dahan.
Eh. Oh, wala. Hey.
Ano?
Uy.
Uy! Ito pre.
Ayun. Hindi ito.
Ayan!
Hindi ito pre.
Ayun o, kunin mo.
Maliit. Ah, janitor. <laughs>
Kunin mo.
Janitor pala. Hindi kaya janitor yung kanina pre.
Hindi. Hindi naman marunong dyan to.
Pinaglulunggaan talaga dito ng mga dalag. Yung isa, pakawalan natin. Mali masyado. Ito lang mga good size. Sige. Sayang yun, no? Sabagay, mahuli din natin yan. Ayun pre, namula. Naglulunggaan talaga ng mga dalag.
Ano gagawin dito?
Huh! <laughs> Oh. Sumulong na siya eh. Ah. Pabalik ang pata ni Pareng Dennis. Andiyan pa yan. Oh.
Pre, pre, pre. Ito.
Maliit.
Hindi ka.
Maliit siya. Malaki.
Nawala na naman. Ito, pre!
Oh. Hey. <laughs> Oh. Hindi ito, maliit pa to. Malaki yung kanina. Ang bilis ko ah. Para ako si The Flash. Hey! Ano yun pre?
Ay, maliit lang. Ano?
Ah, oh, maliit siya. Pag maliit ngayon, di namin kinukuha.
Yung tamang pang luto lang ba? Wala.
Bigyan mo lang ng isang buwan yan, dalawang buwan, pwede na. Nandiyan lang, no? Kasi yung iba mga kabida, kaya nahuli pa rin sila. Yung mga tinamaan na matagal, hindi nakarecover. Tapos mabubuhay siya. Siya yung mahuli namin. Bah, ano ito oh? Bumula oh. Lakas oh. Oh, lakas oh. Ha?
Hindi lang. Wala na.
Oh.
Oo!
Oh.
Oo! Wala dyan.
Oh. Lumabas. Ay, lakas naman naman bula pre.
Ang kulit ko yata itong dito eh.
Nakawala pa. Pumasok siya. Pasok siya.
Ha?
Nandiyan pa. Pasok.
Oh, wala pa yan?
Nawala pa. Nakikita ko po gumanyan eh.
Ay, tilapia na yan.
So ayan mga kabida, bali nagpapainit na po ako ng mantika. Ipipirito po namin 3 piraso. Itong karpa, tapos yung talapia.
May talbos po kami ng kamote. Ito po. Yun.
Pirito na lang, simple na lang ang luto namin.
Simple.
Yan o. Tapos yung iba, papabuhay pa para may lulutuin. Tapos may talbos dito.
Yun o.
Okay na mga kabida.
Ganda po. Okay na.
Okay na, may pirito na natin.
Mainit na. Yo!
Okay. Nagwawala.
Ang po piniritong may kaluskos na karpa.
Pwede palang tatlo.
Oo.
Ayan. Yan. Pipirito din natin yung talbos. Oh.
Oo.
Ayan, mamaya yung talbos naman yung pipirito natin. Jackpot si Pareng Dennis dito sa karpa.
<laughs> Karpa.
Sa tiyempuan niya.
Tempo.
Ayan, pakita mo. Anong masarap na sausawan dito? Toyo lang. O suka. Suka, no?
Suka.
Kasi meron tayong talbos. Yun, oh.
Yan, baliktarin na po natin. At baka sumobra naman. Ayun, oh. Lakas po na apoy natin. Five. Mainit-init pa. Karpa.
Ayan mga kabida, luto na po ito. Yung karpa, oh.
Yun, oh.
Yan.
Oh.
At saka itong tilapia, i-yaw na natin para may pirito din natin yung...
Oh. Crispy crispy.
Ay, tingnan nyo po, wala tayong damit kasi sobrang init po.
<laughs> Wala pong hangin, ano, hangin. Yun, oh.
Ito naman yung ipipirito natin itong talbos.
Talbos.
Ang ganda, no?
Ah, ganda. Sarap niyan.
May sasama tayo dito, suka na may bagoong.
Yun.
So, ito mo, pre.
Ay, sarap niyan.
Suka na may bagoong.
Kasili.
Tapos lagyan natin ng sili. Meron na rin tayong kanin dito.
Mga kawadami naman po yung kain namin.
Dami na naman yung kanin namin dito.
Goodbye diet na naman. <laughs> Wala na naman pong diet.
Tumataba na kami.
<laughs> Lagyan po ng tiyan gabi daw.
Pero ang masarap kasi mga healthy foods po itong mga kinakain natin.
<laughs> Healthy. Walang ano, walang chemical.
Hindi mataba. Mataba lang dahil may taba, mantika.
Mantika. Po siya, oh.
Suka natin ito.
Tapos partner, karpa tsaka tilapia. Aw. Yun lang.
Ba?
Yun na.
Naman din ah.
Natakot.
Pwede na siguro yan.
Mamaya-maya po, kakain na. Oh, tumakas yung desktop natin.
Lumakas. Sarap nito. Tapos kakain ka sa dahon ng saging. Manyaman, manyaman.
Manyaman, manyaman na naman.
So, yun mga kabida. Okay na po. At meron na kaming talbos dito. Yung karpa, mga tilapia. Tapos itong, tawag nito, sausawan namin, bagoong na may sili.
Hello.
Yan, tapos suka. Kanin namin, daming tambak. <laughs> Parang naman, nasa oh. So, yun mga kabida. At tumilawak yung manok. <laughs> Bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain ng sarap pag po namin sa bigay niyo po kaligtasan sa aming pangingisda at lagi niyo po kami gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name.
Amen. Kain po tayo.
Tayo.
Sabay-sabay po.
Yan na po.
Sabay na po kayo.
Tayo.
Talbos ng kamote.
Pinisil mo.
Oo.
Pinisil mo yung sili.
Dalawang piraso.
Tignan natin itong karpa. Madumi siya.
<laughs>
O, nasubo.
Kain po tayo.
Ano yung... Oh, nasubo po. Para po sa inyo. Oh. Libre ulam na naman. Meron pa kaming stock. <laughs> Mga dalag.
Ang dalag, pinabuhay ko.
Sarap po nitong kain namin. Saan yung kanilang... Eto. Medyo... Talbos. Gutom na yung mga manok.
Oh, taba niya.
Sarap.
Tayo probinsya na naman.
Saluhin niyo po kami.
Maya-maya na.
Kulang pa sa tutong. Kulang pa na. Kulang pa.
Ano pag yun eh.
Pero luto na. Kaso, kulang pa sa ang sarap mga kabida. Adventure, adventure na naman.
Sarap ng talbos, taba eh.
Pag ganun yung adventure namin, talagang grabe po yung panguhuli kasi hindi mo nakikita yung isda.
<laughs>
Talagang hinahanap mo.
Hindi po namin alam kung makakahuli o hindi.
Ubusin natin yan. Konti lang pala eh pag nadali natin eh.
Sarap kasi ng ulam eh.
Terno sa sausawan. Sarap. Karpa na naman.
Napakalutong po.
Dalawang beses tayo kumain ng karpa ngayon ah. Magkasunod. Pero first time namin makahuli ng ganitong karpa dito sa palaisdaan.
Yung hindi na sa karpa.
Sarap. Yaman. Gusto natin yan. Talbos, sarap niya. Uy.
Kaso matinik nga lang.
Yung
Karpa.
pag ganyan yung size.
Alanganin no.
Alaan.
Sarap. Kala ko di ko natin maubos ng kanin.
Ito, ito.
Sobra-sobra tayo.
Sarap.
Ano pa? Kanyaman, kanyaman.